Wala tayong magagawa kundi mag-pray. Kung pwede nga lang mag-magic para gumising na siya. Pero fighter siya. Kaya niya to. Umaasang wika ni Rafi. Kuya Gio, magkanong bili mo dito? Sabay tingin sa akin at tanong ng presyo. Ngumiti lang ako dito. Ayoko nang patulan ng kakulitan ng mga ito. Parang mga isip bata. Kaya siguro magkasundo ang mga ito kasi ganyan din siguro si Marian. Malaki ang pasasalamat ko sa mga ito dahil sila ang unang dumamay kay Marian. Kahit na naglihim ang mga ito, wala ako sa lugar para magalit. Nagiging tunay silang kaibigan ng asawa ko. Gio's P O V. Mabilis na lumipas ang mahigit isang taon. Isang taon na, mahigit isang taon na puno ng kalungkutan, pagsisisi at pangungulila. Kung hindi dahil sa kambal kong anak, baka bumigay na din ako. Nandito ako ngayon sa loob ng nursery room ng aming mga anak ni Marian. Ang aming twin na sina Miracle at Christian. Yes, Miracle at Christian ang napili namin na ipangalan sa kanila. Masaya ako kasi kahit seven months lang sila sa tiyan ng kanilang mommy, naging malusog sila nang lumabas. Malungkot akong nakatunghay sa dalawa kong anghel. Parehong natutulog ang mga ito. Nalulungkot ako para sa aking kambal dahil hindi ko maibigay sa kanila ang kalinga ng isang ina. Marahan kong hinawakan ang maliliit na kamay ni Miracle. Bahagya naman itong gumalaw at dumilat. Tumitig ito sa akin at humagikhik. Halos malusaw ang puso ko sa nakita kong gesture ng anak ko. Ang sarap sa pakiramdam. Parang musika sa pandinig ko ang tawa ng aking anak. Napakaganda ng mga anak ko. Inangat nito ang dalawang kamay bilang hudyat na gusto nitong magpakarga. Maingat ko tong inangat sa higaan at kinarga. Narinig ko na humagikhik ulit ang aking anak. Samantalang si Christian naman ay tulog na tulog pa rin. Naku, parang nakikinita ko na magiging daddy's girl yang si Miracle. Narinig kong wika ni Mami sa aking likuran. Hindi ko namalayan na pumasok pala ito sa kwarto. Hello mga apo. Lumapit ito sa akin at hinalikan sa noo si Miracle. Gayon din si Christian, na hindi man lang natinag sa pagkakatulog. Mom, thank you sa pag-aalaga sa kanila. Sabi kasi ni Daddy sa akin halos dito ka na tumira sa nursery room. Nakangiti kong wika kay Mommy. Naku Gio, anak, hindi mo ako dapat pasalamatan sa ganyan dahil masaya ako. Imagine, binigyan mo ko ng mga malulusog na apo. Tsaka talagang ang daddy mo pang nagsabi ha? Eh siya din naman. Halos ayaw nang bitawan itong mga apo ko kapag nandito sa nursery room. Nakangiti na sagot ni Mommy.
Pero ma'am, may mga yayas naman sila. Lagi daw po kayo nagpupuyat sa dalawang ito. Baka naman kung mapaano kayo niyan. Nag-aalalang wika ko dito. Nabanggit kasi sa akin ni Daddy na halos dito na tumira si Mommy sa nursery room. Hindi na din ginagawa ang mga nakagawian nito noon. Parang nawalan daw ng social life si Mommy kasi lahat ng oras at atensyon ay binibigay nito sa dalawang bata kahit na may mga yayas naman ang bawat isa sa mga ito. Kung dati makikita si Mommy lagi sa garden, ngayon nagbago na. Lagi na itong nasa nursery room at makikita lang ito sa labas kapag pinapaarawan ng mga babies namin. Ay nako, hayaan mo na Gio. Dito ako masaya. Tsaka wala ang mami ng kambal kaya dapat ako muna ang mag-aalaga sa mga ito. Dapat nga hindi ka na kumuha ng tagapag-alaga. At kaya ko na sila. At may iba namang mga kasambahay dito na pwedeng magbantay sa mga babies na pwedeng mapagkakatiwalaan. Nung baby ka pa ako din ang nag-alaga sa'yo. Hindi ko inasa sa yaya ang lahat. Mahabang wika ni Mommy. Napatango-tango na lang ako sa sinabi ni Mommy. Alam kong hindi ko ito mapipilit. Ayaw niya talagang ipagkatiwala ang mga bata sa iba. Masyadong maselan si Mommy pagdating sa kanyang mga apo. Oh, kumusta ang aking mga apo? Nakangiting bati ni Daddy pagpasok sa loob ng nursery room. Nakapantulog na ito at agad na lumapit sa higaan ni Christian. Hello, may apo. So cute naman ang baby na to. Sabay mahinang tapik nito sa mukha ng natutulog na si Christian. Kaya agad itong nagising at umiyak. Agad naman itong dinaluhan ni Mommy at agad na kinarga ang umiiyak na si Christian. Isinayaw-sayaw pa nito para lang mapatigil ang pag-iyak ng bata. Ano ka ba naman, Russell? Alam mo namang natutulog ang apo mo, hindi ka kasi magdahan-dahan. Tingnan mo tuloy umiyak itong apo ko. Wika ni Mommy kay Daddy. Pinandilatan pa nito ang kabiyak. Natawa naman si Daddy sa itsura ni Mommy. Ah, siya po ko, tahan na. Dito na si Grandma. Alo ni Mommy sa baby. Ay naku, ikaw talaga. Baka naman gutom lang yung baby kaya umiyak. Wika ni Daddy. Binalingan nito si Miracle at hinalikan sa noo. Sabay pisil sa pisngi. Agad naman na humagikhik ang aking anak na babae at nagkakawag. Tuwang-tuwa ito sa ginawa ng lolo nito. Naku, naku, wag ka ng mga tuwiran dyan. Nasaktan talaga ang bata sa tapik mo. Tsaka bakit ka ba nandito sa nursery room? Akala ko ba matutulog ka na? Tanong ni Mommy dito. Dito muna ako matutulog. May malapad naman na kama dito kaya dito ako ngayon matutulog, honey. Nakangiting sagot ni Daddy. Ay nako, ano pa ba ang bago? Dito ka naman lagi natutulog. Nakangiti na wika ni Mommy dito.
Nandito ka din kasi, honey, tsaka para tabi tayo lagi. Nakangiti na wika ni Daddy. Pinasadya talaga na maglagay ng king size bed dito sa nursery room ng kambal dahil sa kagustuhan nila Mommy at Daddy. Dito kasi ang mga ito natutulog kapag gabi, para daw kasama ang mga apo palagi. Kung pwede nga lang dalhin ang kambal sa kwarto ng mga ito para doon na magstay, baka ginawa na ng mga ito. Hindi kasi ako pumayag dahil gusto ko may privacy din sila. Kaya lang sa nangyayari ngayon, parang kwarto na din nila Mommy itong nursery. Kasi halos gabi-gabi dito sila natutulog. Lumalabas lang para kumain, maligo at magpalit ng damit. Ang mga yayas naman ng mga bata ay nasa servant's quarter natutulog kapag nandito ang mga lolo at lola nito sa nursery room. Gio, akala ko ba aalis ka ngayon? Akin na yang si Miracle para makapaghanda ka na. Kami nang bahala sa mga anak mo. Nakangiting wika ni Daddy sa akin. Hinalikan ko muna si Miracle bago ko inabot kay Daddy. Humagikhik naman ang bata habang nakatingin sa akin. Thank you, Dad. Mom, kayo na munang bahala sa kanila. Sabay lapit ko kay Christian at hinalikan din ito. Nakipagbeso din muna ako kay Mommy bilang tanda ng pagpapaalam. Tinapik naman ako sa balikat ni Daddy. Kami nang bahala dito, anak. Mag-iingat ka. Nakangiti na wika ni Daddy. Paglabas ko ng nursery room ay agad akong sinalubong ni Aling Marta, ang aming katiwala. Senyorito, gusto daw po kayong makausap ng dalawang yaya. Wika nito. Bakit daw? Tanong ko dito. Magpapaalam yata, senyorito. Aalis na lang daw sila. Sagot ni Aling Marta. Bumuntong hininga naman ako at tumango-tango. Inaasahan ko na mangyayari ito. Nakailang yaya na ba ang mga anak ko at lahat sila ay hindi nagtatagal dahil sa pakikitungo ni Mommy. Mabait si Mommy sa mga kasambahay, pero ayaw kasi nitong kumuha ng tagapag-alaga ng kambal. Ano pa ba ang silbi ng mga babysitter kung halos ayaw pahawakan ni Mommy ang mga bata? Kapag ang mga yayas minsan ang bantay at maaabutan ni Mommy na umiiyak ang kanyang mga apo, katakot-takot na sermon ang natatanggap ng mga tagapag-alaga. Sige manang, papuntahin mo sila sa library. Doon ko sila kakausapin. Wika ko dito. Masusunod po, senyorito. Nakangiting sagot ni Aling Marta at agad naman na umalis. Agad akong nagtungo sa library. Dito na kasi ako palagi nagtatrabaho. Simula nang dumating ang kambal sa buhay ko. Dinadala na lang ni Aaron ang mga papeles na dapat kong pirmahan at pumupunta lang ako sa opisina kapag may importanteng gagawin at may mga meetings. Umupo ako sa swivel chair habang nakatitig sa isang larawan na nakapatong sa aking table. Larawan ito ni Marian. Hinaplos ko pa ang mukha nito at malungkot na ngumiti.
I miss you, sweetheart. Masuyong bulong ko na para bang naririnig nito ang aking sinabi. Maya-maya pa'y narinig ko na may kumatok sa pinto. Agad ko itong sinabihan na pumasok. Nakayuko ang dalawang yaya habang pumapasok sa loob ng library. Napabuntong hininga ako't kumuha ng tseke. Sinulatan ko ang dalawang pahina ng mga ito at pinirmahan. Gusto niyo na daw umalis? Mahinahong tanong ko sa mga ito. Pasensya na po, senyorito. Nakayuko na sagot ng isa sa mga ito. Bumuntong hininga ako't inabot sa dalawang tseke. Gulat na napatingin ang mga ito sa akin. Hindi ko kayo pipigilan. Ito yung bayad nyo. Bukas na lang kayo umalis dahil gabi na. Mahinahon kong wika. Pe- pero, senyorito, ang laki po nito. Nahihiyang wika ng isang yaya. It's okay. Gamitin niyo yan sa inyong pamilya. Tama lang na makatanggap kayo ng ganyang halaga. Sagot ko. Salamat po, senyorito. Sabay na wika ng mga ito. Pakisabi kay Manang Marta na pumunta siya dito. Wika ko sa mga ito. Kailangan ko kasing makausap si Aling Marta dahil wala na akong balak mag-hire ng yaya sa ngayon. Sige po, senyorito, at salamat po ulit. Masayang wika ng mga ito. Ilang sandali pa ay dumating na si Aling Marta. Pinaupo ko ito at inumpisahang kausapin. Manang, alam niyo naman po siguro na walang nagtatagal na yaya ng kambal. Mahirap kumbinsihin si Mommy dahil sa umpisa pa lang ayaw na nito. Kaya siguro hindi nagtatagal ang mga babysitters, lagi kasing pinapagalitan. Panimula ko dito. Kaya nga po, senyorito, lagi kasing sinusungitan ni senyora. Gusto niyo po ba na magpahanap ulit sa agency? Wika ni Aling Marta. Bumuntong hininga ako. Ilang saglit na nag-isip bago sinagot si Aling Marta. Hindi na muna siguro kailangan. Sa ngayon, kailangan ko po muna ang tulong nyo. Kayo na lang muna ang umalalay kay Mommy at Daddy para sa twin. Magtalaga po kayo ng ibang mapagkakatiwalaan na tumulong-tulong kapag kailangan nila Mommy at Daddy. Mahabang wika ko dito. Naku, senyorito, wala pong problema yun. Mas mabuti nga ang ganoong setup na lang muna kasi ayaw talaga ni senyora na may iba na humahawak sa kambal. Nakangiti na wika ni Aling Marta. Aasahan ko po ang pag-alalay niyo kay Mommy at Daddy. Sabihin niyo po sa akin kung sino ang napili niyong kasambahay para dagdagan ko na din ang sahod niya. Dapat lagi siyang handa kapag kailangan siya. Wika ko dito. Makakaasa po kayo, senyorito. Sagot ni Aling Marta. Salamat, Manang. Wika ko dito.
Nang mapag-isa ulit sa library at agad kong tiningnan ang orasan, nine thirty p m na at kailangan ko nang umalis. Agad akong tumayo at naglakad palabas ng library. Nagmamadali akong naglakad papunta sa carport ng mansyon. Naghihintay na sa akin si Aaron at ang aking mga bodyguards. Ito ang routine ko gabi-gabi. Sa hospital ako natutulog upang makasama si Marian. Hindi pa din kasi ito nagigising mula sa pagka-comatose. Naging successful naman ang kanyang surgery at hinihintay na lang kung kailan ito gigising. Narinig ko nang biglang nag-ring ang aking cellphone. Agad ko itong tiningnan kung sino ang tumatawag. Napakunot ang noo ko nang makita kong pangalan ni Rika. Hello? Agad kong sagot dito. Ku- Kuya Gio, si Marian. Punta kayo dito sa ospital. Si Marian! Natatarantang boses ni Rika sa kabilang linya. Bakit? Anong nangyari? Rika, papunta na ako dyan. May nangyari ba? Halos tumalon ang puso ko sa sobrang kaba. Sa tono kasi ng boses ni Rika parang may kakaibang nangyari sa hospital. Si Marian kasi. Agad na naputol ang sinabi nito. Pero bago nawala sa kabilang linya si Rika, narinig ko pa ang boses ni Rafi na nagpapanik din. Paulit-ulit kong bigkas dahil sa sobrang tense. Abot-abot ang kaba sa aking dibdib. Hindi pa rin naman tumatawag ang doktor nito sa akin. Marahil ay masyado itong abala. Bilisan mo ang pagpapatakbo ng sasakyan. Kailangan nating makarating agad sa hospital. Utos ko sa driver. Masusunod po, boss. At agad na pinaharurot ng driver ang sasakyan. Pagdating sa hospital ay agad akong dumiretso sa kwarto kung nasaan naroon si Marian. Pagdating sa bungad ng nasabing kwarto ay agad akong natigilan sa nakita. Agad na papikit ang aking mga mata, kasabay ang pagtulo ng aking mga luha. Gio's P O V. Ako si Gio Villarin. Tinitingala ng lahat ng nasa lipunan. Mayaman at nasa akin ang lahat ng katangian na hinahanap ng lahat, lalong-lalo na ng mga kababaihan. Kahit kailan na hindi ako umiyak dahil lang sa isang babae. Akong iniiyakan at hinahabol ng lahat. Pero ngayon para bang napakababaw ng luha ko kung si Marian na ang pinag-uusapan. Tiyak na aangat ang kilay ng mga taong nakakakilala sa akin kung malaman na ang isang Gio Villarin ay umiiyak dahil sa isang babae, katulad ng sitwasyon ngayon. Magkasabay na tumulo ang luha sa aking mga mata nang makita ko ang masayang ngiti sa mga labi nito. Hindi ako makapaniwala na gising na siya. Parang wala sa sarili na naglakad papasok sa loob ng private room ni Marian. Agad na napatingin si Rika at Rafi nang mapansin na pumasok ako. Tumabi ang mga ito ng kaunti upang bigyan ako ng space para masilayan ang mukha ng mahal ko, na noon ay punong-puno ng pagtataka habang nakatingin sa akin.
Sa wakas gising na siya. Gising na ang babaeng hindi ko alam kung kailan ko natutunang mahalin, nang higit pa sa sarili ko. Ngayong gising na siya, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya upang hindi na siya makaramdam pa ng sakit at paghihinagpis. Ibibigay ko sa kanya ang lahat-lahat na hindi niya naranasan noon. Ibubuhos ko sa kanya ang lahat ng pagmamahal na kayang ibigay ng isang Gio Villarin. Nang makalapit ako ay buong pagmamahal na tinitigan ko si Marian. Maputla pa rin ito pero nangingibabaw pa rin ang ganda. Nagtatakang tumingin din ito sa akin. Agad ko itong niyakap at walang pag-aalinlangan na hinalikan sa labi. Muling bumuhos ang luha sa aking mga mata. Napasinghap naman sina Rafi at Rica sa nakita. Parang kitikiti na napahampas si Rica sa balikat ni Rafi dahil sa sobrang kilig. Maya-maya pa'y pumasok si Doctor Lee. Kahit ayaw pang kumawala ni Gio sa pagkakayakap kay Marian, ay wala siyang choice. Pasimple nitong pinunasan ng luha sa kanyang mga mata. Alam niya kasing susuriin ng doktor si Marian. Kumusta ang kalagayan niya, Dok? Agad kong tanong sa doktor pagkatapos nitong tingnan si Marian. May kasama itong dalawang nurse, isang babae at isang lalaki. Congratulations, Mister Villarin. Nagising na din sa wakas si Missus Gagawa lang kami ng ilang test at kapag maayos ang result, pwede nyo nang iuwi si Missus Nakangiting wika ng doktor. Gawin niyo ang nararapat, Dok. Ayoko nang mangyari ulit ang nangyari noon. Malaki ang tiwala ko sa inyo. Sagot ko sa doktor. Magaling si Doctor Lee, kaya naman balak kong bigyan din ito ng incentive pagkalabas ng hospital ni Marian. Alam kong ginawa nito ang lahat ng makakaya para mailigtas ang buhay ng mahal kong si Marian. Marian's P O V. Pakiramdam ko mahabang oras akong nakatulog. Dahan-dahan kong iminulat ang aking mga mata. Napakurap-kurap pa ako ng masilaw sa liwanag ng buong kwarto. Sobrang gaan ng pakiramdam ko. Hindi na din ako nahirapan pang huminga. Hindi kagaya noon na parang may nakadagan sa aking dibdib. Babangon sana ako sa higaan pero parang wala akong lakas. Lumingalinga ako sa buong paligid ng kinahihigaan ko. Purong puti ang nasa paligid at mag-isa lang ako. Pilit kong inalala kung ano ang nangyari. Bakit nandito ako sa kwartong ito? Nang maalala kong mga nangyari ay agad akong napahawak sa aking tiyan. Dinama ko kung may umbok ba. Ang huli ko kasing naaalala ay buntis ako. Bigla akong kinabahan nang maramdaman na wala na ang umbok sa aking tiyan. Biglang ragasa ng emosyon sa aking puso. Bigla ang nangilid ang luha sa aking mga mata sa takot na baka kung ano ang nangyari sa aking mga anak. Napapitlag ako nang biglang may nagbukas ng pinto ng kwarto at biglang may tumili. Agad akong napatingin dito. Awang ang labi habang nakatingin kina Rica at Rafi na nanlalaki ang mga mata habang nakatitig sa akin. Magsasalita pa sana ako nang biglang kumaripas ng takbo ang dalawa, paalis ng kwarto. Sumisigaw ang mga ito ng doktor, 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 Diyos ko. Narinig ko pang sigaw ni Rica.
Napailing na lang ako sa kawirduhan ng dalawa kong kaibigan. Hindi ko maintindihan kung bakit ganoon ang kanilang reaksyon. Parang may nakitang multo. Ilang saglit pa'y nakita ko na humahangos na bumalik ang dalawa kong weirdong kaibigan. Hingal na hingal ang mga ito habang hawak ni Rafi ang kamay ni Rika, na halos kaladkarin na nito sa pagmamadali. Bestie, gising ka na! Bakas sa tuwa sa boses ni Rika. Lumapit pa ito sa akin at mataman akong tinitigan. Hinawakan pa ako nito sa mukha at tinitigan ang aking mga mata. Agad naman akong ngumiti dito. Bestie, thanks God, gumising ka din sa wakas. Diyos ko, mahigit isang taon kang tulog. Wika naman ni Rafi na bakas ang tuwa sa boses. Sasagot pa sana ako nang biglang may dumating na doktor at nurses. Agad ako nitong chinek at nakangiti na kinausap ako ng doktor. Welcome back, missus Kumusta ang pakiramdam mo? Nakangiti na wika ng doktor. Maayos naman po, Dok. Pero yung mga babies ko po, nasan sila? Sa wakas na tanong ko dito. Labis kasi akong nag-aalala kung napaano ng mga baby sa tiyan ko sa mga panahong tulog ako. Mahigit isang taon daw akong tulog. Bestie, no worries. Nasa maayos silang kalagayan. Naisilang mo sila ng maayos. Singit naman ng madaldal na si Rika. Kita sa mga mata nitong walang kapantay na galak. Para akong nabunutan ng tinik sa aking lalamunan sa sagot ni Rika. Bahagya akong napangiti. Don't worry, missus Tama si Miss Rika. Nasa maayos na kalagayan ang twins. Iniuwi muna ng husband mo ang mga bata dahil bawal silang magstay dito sa hospital. Bahagyang kumunot ang noo ko sa sagot ng doktor. Paanong nasa asawa ko? Eh ang huli kong natatandaan ay divorce na kami ni Gio. Tumingin ako sa gawin ni Rika at Rapi. Nag-peace sign lang si Rika sa akin at nakangiwi. Samantalang si Rapi naman ay kibit balikat at biglang tumalikod. Halatang may hindi magandang ginawa ang mga bruha. Halata sa mga kilos ng mga ito. Halatang may ginawa na hindi ko magugustuhan. Mga guilty kasi. Pagkatapos akong suriin ng doktor ay lumabas na ito kasunod ng mga kasama nito. Babalik na lang ito maya-maya para sa ibang mga test. Nang maiwan kaming tatlo dito sa loob ng kwarto ay agad kong tiningnan ang dalawa. Ngumiti naman si Rika na lumapit sa akin. Kayong dalawa, anong sabi niyo na nasa asawa kong mga anak ko? Di ba nag-promise kayo sa akin na kayo ang mag-aalaga sa kanila? Tsaka, paanong magkaroon ako ng asawa? Eh, ang huli kong natatandaan, nag-divorce kami ni Gio. Mahaba akong wika sa mga ito. Agad naman na nagyuko ng ulo si Rika. Kinalabit nito si Rafi at bilang senyas na ito nang magpaliwanag. Pakendeng-kendeng naman na lumapit si Rafi sa akin. Ganito kasi ito kapag walang ibang tao, lumalabas ang pagkabinabae.